Meron akong ipakikita sa inyo isang waterfalls na sa tabi lang mismo nito. Nakita niyo po yan? Oh, isang falls po yan na nasa highway lang. Oh, taas oh. Taas yan, pababa. Pagdating dito, yan. Labasan dito sa may ilalim. Yan. Highway. Ano? So, alam niyo ba kung saan to banda? Kasi may nakita ko dong kapihan. Tapos pababa to. Yan. Yun. Papunta kami ng bayan ng Quezon, nadaanan namin to sa gilid. Pagdating dito, yan oh. Tingnan mo dito sa kabila. Yan oh. Ah naman. Ang ganda lang. Oh. Yan, highway oh. Kita nyo yung mga nagdadaan ng mga motor. So, ayan po. Kung uh, alam nyo po itong uh, lugar dito sa Quezon ay uh, comment nyo lang po sa baba kasi hindi ko alam kung saan ako banda o anong banda na to. Basta ang importante, eh nakita namin itong napakagandang uh, waterfall sa likod. Ay talaga naman, napakayaman ng kalikasan dito sa Palawan.